Hello everyone! Good morning! Dito ako guys ngayon sa ilog kung saan iigib ako ng tubig na ito ay ito ay um, pinakamatagal na natin kinukuhaan ng tubig. Kaya ayan guys, so, ayan, makikita nyo yan guys. Panahon pa to ng mga lolo, lola namin. Ayan, namatay na sila. Pero ang tubig ay andyan pa rin. Ayan, tubig, yung bubon. Ayan guys. So, dito ako ngayon sa ilog. Ay. Hello mga darling! Ayan guys. Kung saan ako ngayon. Dito ako ngayon sa aming ayan guys, so dito ako ngayon sa ilog. Wait lang, may nauna na mag-igib. Kaya, ayan guys, marami ditong puno. Hmm. Kasi nga ilog to. Wait lang. Kasi may nauna na umigib, kaya hindi ako makapag-ano. Paunahin ko muna sila. Hello! Itong dahon na to, ayan o. Ginagamit namin yan, pinapakain sa mga alaga. Mga alagang baboy. Ayan, ayan. Maghihintay lang muna ako kasi nandoon pa siya. Nagbibideo kasi ako, nahiya ako kapag may tao. Alam mo naman, hindi natin maiwasan, di ba? Ay, wait lang. Pupunta rin tayo dyan sa lugar na yan. Ayan, yung area na to. Naulan eh. Maulan guys, maulan.
Wait lang. Ayan guys, dito na ako ngayon sa ilog. Kaya kung titingnan mo guys, ayan. Malapit na ako guys sa iigiban. Ayan. Dito na ako sa ilog. Ayan. Ito yung tubig namin. Ayan. Matagal na to guys. Kahit mabaha guys, malinaw to. Ayan. Matagal na to. Mga siguro umaabot na rin ng, ewan ko lang kung may hundred, umaabot na to ng eighty years or sixty years, seventy, kasi mga lolo-lola pa dito eh. Ayan. Ayan guys, yung area na to. Oh. Kaya thank you sa panonood. Bye bye everyone. Thank you sa pag-support palagi sa aking live. Bye bye.